At sa ating mga balitang pambansa po muna, bumuntot ang mga barko ng China Coast Guard habang naglalayag ang civilian mission na Atin To Coalition papunta nga pong Scarborough Shoal o Panatag Shoal. Hindi hamak na mas malalaki ang mga ito kumpara sa apat na fishing vessel ng Pilipinas. Halos tatlong kilometro po na lamang ang layo ng mga barko ng China sa civilian convoy. Yan nga po'y kahit na nakabantay ang B R P Bagacay ng Philippine Coast Guard. Nagkapalitan pa ng radio challenge ang Coast Guard ng Pilipinas at ng China. At kahit pa may mga namataang Chinese vessel, nakalusot pa rin ang naunang team ng civilian mission sa area po naman ng Panatag Shoal. Nakapaghatid sila ng pagkain at krudo sa mga mangingisdang Pilipino doon. At kahit na po hindi sumunod ang ilang pang mga bangka ng ating mga kababayan, sa mga dahil nga po sa umaali-aligid ng mga barko ng China, itinuturing pong tagumpay pa rin ang misyon ng Atin Ito Coalition.
Mismong mga senador ang nakaranas ng pananaboy o pananab- pananaboy nga po ng barko ng China nang bisitahin nila ang Pag-asa Island sa West Philippine Sea. Personal na bumisita sa Pag-asa Island kahapon si Defense Secretary Gibo Teodoro kasama sina sa Senate President uh, Migz Zubiri. Mga senador na sina Joel Villanueva at maging si J V Ejercito. Dumayong mga senador para dumalo sa groundbreaking ceremony ng itatayong barracks ng Philippine Navy sa isla. Pero hindi pa man nakalalapag, niradyohan na raw sila sa ere at sinubukang itaboy ng China. Habang nasa himpapawid, nakita rin ng mga senador ang iba pang artificial island na itinayo ng China. Nabahala sila dahil sobrang lapit ng mga ito sa Palawan at malinaw na pasok sa loob ng ating exclusive economic zone. Nangako ang mga senador na mas paglalaanan nila ng pondo ang pagtatayo ng mga pasilidad sa Pag-asa Island.
Samantala po naman sa ilang pang mga importanteng balita sa oras na alas sais kuwarenta ng magandang Friday morning, habang uh, hindi po naman daw po papayagan ni Pangulong Marcos Junior na magtagumpay ang anumang pong uri ng destabilisasyon sa kanyang pamahalaan. Sinabi yan ng Pangulo sa kanya pong talumpati sa harap ng fourth Infantry Division ng Philippine Army sa Camp Edilberto Evangelista sa Cagayan de Oro City. Ayon kay Marcos Junior, nakahanda ang pamahalaan na kontrahin ang ginagawa ng mga gustong siraan ng pamahalaan. Kabilang na riyan ang mga nagpapakalat daw ng maling impormasyon online. Hinikayat po ni Marcos Junior ang mga sundalo na pag-aralan ang paglaban sa destabilisasyon. Babala pa ng Pangulong Junior, posibleng nagtatago lamang daw sa iba't ibang komunidad ang mga nagpaplano ng destabilisasyon.
Mismo ang Pangulong Bongbong Marcos Junior nagtataka na rin sa pagkakakilanlan ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Iginiit ni P B B M na kilala niya ang lahat ng mga politiko sa Tarlac pero wala raw may nakakakilala sa alkalde. Sa isang text message ng News five o sa News five, kinumpirma rin ni Solicitor General Menardo Guevarra na sinisilip na nila ang citizenship ng mayora, pati ang eligibility o kwalifikasyon nito para tumakbo at humawak ng posisyon sa gobyerno. Kung mapatunayang hindi siya kwalipikado, pwedeng patalsikin bilang mayor si Guo. Umusbong ang kontrobersiya tungkol sa pagkakakilanlan ng opisyal sa investigasyon ng Senado sa nireid na Pogo Hub sa Bamban, Tarlac noong Marso.
Pinuna po naman ng minorya sa Kamara ang anilay pagmamadali ng Senado na maipasa ang Mandatory Reserve Officers Training Corps o R O T C sa gitna ng lumalalang tensyon sa West Philippine Sea. Ayon po kay Kabataan Party List Congressman Raul Manuel, hindi dapat daw gamitin ang naturang problema para madaliin ang R O T C Bill na una pong kinontra ng iba't ibang grupo dahil nga sa mga kaso noon ng pang-aabuso. Sa kabila niya, nanindigan pa rin po si Senador Bato de la Rosa na makakatulong ang R O T C na paigtingin ang seguridad ng bansa. Sa ngayon po'y maaaring pumili ang mga mag-aaral sa Higher Education Institutions o H E I S sa pagitan po ng R O T C sa ilalim po ng N S T P, Civil Welfare Training Service at Literacy Training Service. Sa ilalim po ng panukalang batas, obligado na ho na mag-R O T C training ang lahat ng mga naka-enroll sa H E I S and Technical Vocational Institutions.
TedFailonandDJChaCha.